Maraming nagtataka na hindi na kagaya noon at ngayon ang kathniel. Ngunit sabi ng mga ibang netizen ay nagmatured na ang dalawa. At natanong sa interview noon si Kathryn, sabi ay gusto na ba niya na si Daniel na ba ang makakasama niya habang buhay? At sabi nga niya ay agad sumagot na yes po. At sabi pa nga ni Daniel noon, hindi nabibigay ng ibang babae ang ibinibigay ni Kathryn na kasiyahan sa kanya. Dahil noon ay napaka-sweet talaga nila sa kanilang mga videos at napaka-clingy talaga ni Daniel kay Kath. At turing talaga ni D J kay Kath ay parang isang prinsesa.
Dahil
Dahil lahat tayo ay walang alam sa nangyayari sa likod ng kamera. Dahil maraming nasasaktan na kathniel fan sa mga lumalabas na issue ngayon sa dalawa. Dahil eleven years nilang minahal at sinubaybayan ang kathniel. At panigurado ang kathniel ay mahal na mahal din nila ang kanilang mga fans.